Simula pa simula na sula.
Ay, dili!
Umabot sa balita ng mga mensahe, kilig na kilig ako! Kamusta, Dahil na? Magandang umaga!
Hello?
Ay, ito si ano?
Eh!
Uy, kasama ko ay best friend.
Tara dito, tara dito!
Kasama natin. Kasama ko ng kasama ko kaibigan ko doon.
Ay, yo! Eh!
Shadow kasi.
Si Atina din, Atina, Atina,
Kasama ko ang babae ko yung cute.
Ay, babae!
<laughs> Boom, pawi.
Ito kasi, oh, kanto kasi. Ito kasi, oh. Ito. Dili, ayan, yan, yan, yan.
Eh yung guys.
Dili,
nasa kwarto, nasa bahay kami ni Atina na yun.
Mga tropa tayo, tatlo.
Tatlo na lang.
Uy!
Boom, patay na.
Ala, Patay.
Wala na. Guys, patay na eh. Eh, wala na ano magyari sa atin. Eh, Tagalog na lang tayo, eh. Si Gangay kasi patay ng patay.
Anong sabi mo?
Higher Value International School.
Wala. Boom, patay.
Simula sa araw nito,
Hello!
Pakita mo!
nag-aaral.
Hello!
Kaya mo yan, JJ.
Hello! Ito si Atina, Atina.
Siya ang bagong classmate ninyo. Let's welcome her. Have a seat. Welcome to Section E.
Ay!
Mr. President, wala ka bang question sa bagong transferee natin?
Gagawa. Uy, pap.
Are you still a virgin?
Ay, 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 sorry, sorry.
Uy, sabi daw yung kaklasmate namin, ano, meron crush sa'yo.
Because I'm the one who's gonna make you disappear from this world.
Yung, ano, yung kaklasmate namin.
JJ, she's getting on my nerves. She needs to drop out or transfer. I don't care. I want her out.
La, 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 la.
Uy, hindi ako yun! Hindi ako yun!
Wow, guys, na yun eh. Gagagalit na sila. May YouTube pala ako.
Na.
May YouTube na ako. Ah, pate, pate.
Ah, aha, aha.
Yung mga lalaki naging babae!
Bobak.
Tingnan mo, tingnan mo, pakita mo, pakita mo!
Bobak eh. Okay, okay, dili, dili.
So, Bo, mahirap talaga.
Mga bakla guys, oh!
Ay!
Patay na lahat! Patay na lahat. Salamat. Salamat, patay na.
Ayun na yan.
Ay, na, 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 na. Ay, at Kiko, upo ka lang. Ay, galing, galing.
Kung yan si Kiko yan, tapos tayong dalawa yan. Si Kiko naging si JJ, tapos ako naman si ano, si Yuna tsaka si...
Ang galing! Naka-live pa rin, puti.
Ay, naka-live pala!
Peace, face, peace.
Jing, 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 jing.
Uy, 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 ayun na, ayun na, ayun na.
Ice!
Uy, hawak mo na ito.
Ayos ka lang. Na!
Ayun.
Ano to?
Uy, na. Ikaw nga, hindi ko alam.
Ay, patay na ilaw sa di pa kado. Liso, kakalo.
Taas, taas mo pa, taas mo pa. Hindi, ayan, yan, yan. Ganyan, ganyan, ganyan. Ayan, yan, yan.
Ay, nakahawang ko na nga!
Ako na, ako na.
Ay, umalis. Yun!
Ay, alis.
Guys, tulong! Nandito tayo sa Poppy Playtime!
Oy!
Ay, ikaw na nga, ikaw nga.
Ganda. Huwag kang sumali!
Dili, ting. Ay, bukas mo yung pins. Ilaw, ilaw. Si ano si Kiko? Sayaw, sayaw, sayaw si Kiko. Sayaw. Pasayaw mo si Kiko. Ay, Kiko.
So, guys, bababa mo muna tayo. <laughs> Guys, tago tayo. So guys,
Huwag ka na
Ay, guys, nakita ko! Sasabugin ko na yun.
Bye-bye.
Ito na si Tito.
Subscribe.
Anong tito? Ah, ampasin kita dyan.
Subscribe!